Magandang araw mga katalkers, mga katokis, mga katoshis. Welcome na naman po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi TV. Yes! Alright! Pag-usapan natin itong babaeng ito. Alright, si Suspended Mayor Alice Guo o si Guo Hua Ping, no? Yung Chinese name niya na dineclare niya sa ano, no, sa kanyang mga documents, ano. Alright, bakit ano ba meron dito sa kay Guo Hua Ping or kay Alice Guo? Eh, alam naman natin ng mga bali-balita, eh, siya ay nadiskubre, natuklasan na hindi tunay na Pilipino. Bagamat siya eh nagke-claim na siya raw ay Pilipino, no? Pero all of the documents, all evidences, no, shows that she is not a Filipino. At napatunayan na po yan ni Senator Risa Hontiveros at saka ni Senator Win Gatchalian sa patuloy na pagdinig Senate hearing dyan sa Senado. Okay? At ilang beses na siyang inimbitahan, sinubpina pa nga, no? At hindi pa rin siya lumilitaw ngayon dahil nga sa mental stress, no? Sa mental health, no? Yun ay kinakatwiran niya. Pero hindi lulusot yon kasi okay, hindi naman pwedeng palaging ikakatwiran mo eh mental health or mental condition or health condition. Kaya hindi ka nakakadalo. Okay? At meron pa siyang sinasabi na, no? Nakaka-self-incriminate yung pagpunta niya doon. Okay. Well, it's up for the courts to decide kung ano ba ang kanyang kapalaran. Yan ba eh aaprubahan ba o maglalabas ba ng TRO, no? Or restraining order para ipatigil itong subpoena sa kanya. Alright? At bakit naman na Goya-Goya, Puto Maya, galing sa <laughs> Gaya-Gaya Puto Maya yan actually, no? Pero syempre, apelyido niya yung Goya, Goya-Goya. Eh, merong ginagaya sa kanya. Kamakailan kasi mga kababayan, mayroong mga nahuling 200, mahigit 200 or more or less 200 Chinese nationals diyan sa Davao del Sur sa Santa Cruz, no? Eh, Natagpuan, no, na nagkaroon, nakita, no, nahuli sila na merong mga peking birth certificates. Ako po, lahat sila palsipikado ang birth certificates. Okay? Magtataka ka naman, bakit sa Davao ang concentration niyan? No? Ano ba ang meron sa Davao? Bakit nandyan ang concentration ng mga Chinese na yan na may peking birth certificates? Ano, malay natin, di ba? O, eh tayo nagtatanong lang naman, ano? Yan. Okay? At yung isa doon, nahuli, na-isolate, ano? At di umano, siya raw ay Pilipino. Ayun na ngayon, nung tinignan yung birth certificate, peke. Once na makakita ka kasi ng peke na birth certificate at dinideclare mo na ikaw ay Pilipino, hindi ka tunay na Pilipino. Okay? Peke kang Pilipino. Okay? At na tinanong siya kung marunong ba siya mag-Pilipino language, ano? Or magbisaya man lang. Hindi man siya makapagsalita. Okay, kita mo naman yan, ano? Konting English lang na nasasabi niya. Okay? At inamin niya na taga Fujian, China siya. Diba, hindi naman siya dito pinanganak, taga Fujian siya, China siya. Pero meron siyang peking birth certificate. Okay? Alright? At alam niyo yung birth certificate, once na meron kang yan, ano, ang isang Pilipino, individual, okay? That is the start of everything. Yan yung tinatawag sa batas natin na foundational document. Okay? It is the foundation of every document that will be issued to you subsequently after the birth certificate. Kasi yan ang pangunahing requirement sa lahat halos ng mga documents or mga cards na i-issue sa'yo, no? Once you apply for it, no? Hihingan ka ng birth certificate. Tulad ng what? Passport, driver's license, ano? At meron mga privileges yan. Okay? You can buy a land, okay? Parcel of land, employment, sa eskwelahan, ayan, sa eskwelahan, ano? School or education. Makakapasok ka dyan pagka once na meron kang birth certificate, no? Of course, there are other requirements na kailangan ka mai-comply. Pero ang pinaka-basic, isa sa mga basic at foundational documents na kailangan mo i-comply is your birth certificate. Once na meron ka na niyan, madali na lang makapasok na sa mga Mag-request ng issuance of driver's license, etc., etc. Okay, passport, no? Oh, yan. Kaya napakadelikado niyan, mga kababayan, na itong mga Chinese na ito, okay? Eh, sila ang talk of the town ngayon. No? Oh, well, for any nationality, no? Hindi naman natin sinisingle out ang Chinese, ano? Any nationality. Pero since talk of the town ang Chinese, at sila yung currently na nahuli, no? Ang isa dito nahuli, meron pang nahuli sa ano eh. Noong July 10, I believe, ano, ng BI, ng Bureau of Immigration sa airport, ano? Mamaya, meron tayong report dyan, ano? At kokomentuhan natin kung ano ang masasabi natin dyan, ano? Okay. So, pagka yan eh, nagkaroon ka na ng birth certificate, eh, halos masasabi mo na na kompleto ka na. Although, again, as I've told you earlier, kailangan meron ka pang ibang mga documents na i-comply. Depende kung ano yung ina-applyan mo o pinapasukan mo, ano? Yan. So, ano epekto nito? Pagka meron kang peking birth certificate, you can practically transact with the government. Okay? And claim that you are a Filipino. Alright? Eh, delikado yan sa ating national security, mga kababayan. Bukod sa mga nabanggit ko kanina, alam nyo, pagka meron ka ng birth certificate as one of the foundational documents, no? At ni-recognize ka, no? Na-recognize ka, well, ano lang, ano, temporarily ng state na ikaw ay Pilipino, you can use this, no? No? For identity theft, sa mga krimen, ano? Not only yung sa mga legal na mga systems ng government, ano? Pati sa krimen, identity theft, human trafficking, smuggling. Eh, yun yung mga kaso na kinasasangkutan ni Alice Guo, eh. Okay? Oh, you can buy land, a parcel of land. Eh, kaya nga tingnan nyo yung mga nahuli na 200 Chinese nationals. Yung iba dyan, mag-employment na. Okay, may mga illegal activities na nakuha. At ang ilan dyan, nagtatrabaho sa POGO, employed sa POGO. Okay? Which is very, very controversial today. No? Eh, meron na nga ano eh, meron na nga pinag-iisipan na nga kung ibaban ba yan o hindi eh. Nagtataka rin naman ako, no? Yan POGO na yan, no? Ayaw ng Chinese yan sa mismo sa mainland China. Ayaw nila yan, bawal yan. Okay? Dito naman, eh, Tanggap lang tayo ng tanggap. Hindi natin maialis-alis, no? Buti pa si Mayor Vico Sotto sa Pasig, walang POGO eh, no? At sa iba't iba pang mga lugar na nagbaba na sa POGO, no? Pero sa iba pang lugar, eh talagang pinapayagan. Okay? At ang isa sa mga ginamit na instrument para makalusot itong POGO dito sa Tarlac at malamang dyan din sa Porac, Pampanga, eh walang iba kundi ito si Alice Guo. No? Alright? So, pati yung mga properties niya, freeze na ngayon, ano? Ng AMLC. Okay? Alam nyo kasi mga kababayan, ganito kasi, no? Kung hindi nyo na itatanong, nagtrabaho rin po ako sa bangko. So medyo familiar tayo sa mga processes dyan. Ang ginagawa kasi dyan, okay? Hindi yung pera galing sa China. Okay? Galing sa China. Sa illegal na ano, na paraan, nakuha nila, na-earn nila sa illegal na paraan. So masasabi natin yung pera na yung marumi. Okay? Ngayon, hahanap sila ng paraan, no? Yung medyo maluwag-luwag ang security, banking system, nakita nila Pilipinas medyo maluwag, diyan ngayon ipinasok. Through the accounts, multiple accounts of Alice Guo. Ilan yon? Mahigit 90 ba yon or 89 ba yon? Kung di ako nagkakamali ng bilang o ng rinig ng bilang. O basta ipinasok doon sa mga accounts ni Alice Guo. Okay? Bakit ipinasok doon? Para palitawing legal. Kumbaga parang yung, kaya nga sabi, money laundering. Ano ba yung laundering? Launder. Okay? Parang nililinis mo, nilalabahan mo yung pera galing sa marumi, padaraanin mo doon sa account ni Alice Guo para paglabas nun, malinis. Okay? Saan naman pupunta yon? Ay, di po pondohan yung pagtatayo ng POGO rito, POGO doon. Okay? Kaya, bilyon ang pera ni Alice Guo kung ito-total mo yung mga accounts, bank accounts niya. Okay? Yan. So, pagka ganyan, eh red flag na yan sa AMLC, ano? Kami sa bangko, pagka halimbawa, eh, nagbukas na account, walang laman. Tapos after a few days, after a few weeks, biglang nagkaroon ng laman. Milyones, bilyones ang laman. Ah, red flag na yan. Saan galing yung kalaking? Kabubukas mo lang ng account, walang laman or may maliit na halaga ng laman.
Tapos biglang nagkaroon, na few days, nagkaroon ng bilyones, no? Ng perang malaki. Saan galing yan? Red flag na sa AMLC yun, mga kababayan. It must be, it could be money laundering. Yan. So, ganun ang nangyayari dyan, mga kababayan, kay Alice Guo. Kaya siya ay nagiging conduit, no? Plus, mga reward siguro sa kanya dahil pinagbibigyan niya, dahil mayor siya eh, no? Mayor siya ng Bamban Tarlac. Okay? Nandun na sa mismong likuran niya. Likuran ng munisipyo yung POGO. Doon na itayo, ano? Eh di naman itong mga Chinese, tuwan-tuwa, ano? Kumikita. Nailulusot nila dahil yung nakaupang mayor doon, eh, pinalulusot. Kakampi nila. Okay? So, yan ang nangyari sa atin. Hindi natin alam bakit nakalusot niya mga yan. Alice Guo applied for a fake birth certificate. Yung mga nandun, mga details na nandun, hindi totoo yun. Yung mga kunukwento niyang laki raw siya ika sa farm, ganito nanay niya, ganito tatay niya, etc., etc. Lahat ng mga pinagsasabi niya doon. Okay? Nag-homeschool siya. Okay? O, tandaan niyo itong mga sinasabi ko sa inyo, ha? Nag-homeschool siya. Okay? Hindi na niya matandaan kung ano yung childhood memories niya. Okay? Meron ba namang ganun? Eh ako nga, natatandaan ko yung mga pangalan ng mga kaibigan ko nung bata ako eh. Kung ano yung mga nilalaro namin, kung ano yung mga... Everything. Practically everything. Tapos siya. Okay? Mas bata siya sa akin. <laughs> Oh. Eh, yun na nga, hindi na nga siya, hindi kasi siya tunay na Pilipino. She's a Chinese. Okay? Guo Hua Ping ang kanyang pangalan. Okay? So, yan. Kaya nagkamal na. Pero mo, merong helicopter. May mga sasakyan. Okay? Tapos, nagpapalabas ka, simpleng tao ka lang. Eh, ano yan? Okay? Saan galing ang mga pera na katakot-takot na pera? Nakakapangilabot, mga kababayan, nung narinig ko. Sa totoo lang po, mga kababayan. Sa tanang buhay mo, paano mo uubusin yun kung sa'yo talaga yun, ano? O kung pinadadaan lang naman sa'yo, di, ewan ko, baka na ma-reward sa'yo yun dahil sa pinadadaan sa'yo yung ano, yung pera, no? Ikaw ang, kumbaga, ikaw ang conduit. Okay? Eh, itong mga peking Birth certificate na to na nakukuha ng mga Chinese national na to and napakalaking sampal, no, sa mamamayang Pilipino. Okay? Napakaluwag ng ating napakaluwag ng ating sistema rito sa pagkuha ng birth certificate. Kaya meron ng mga panukala na higpitan. Okay? Lalo na pag late registration, late birth registration. Nako. Napakahigpit. Hihigpitan niya, I'm sure, ano? Alright. Ngayon, mga kababayan, no, yung main topic natin dito, okay? Merong pagkakapareho eh. Saan? Sa script. Okay? Sa script. Saan? Ano yung script na yon? Pakinggan natin to ha, mga kababayan. Itong report ng GMA7. Okay? Ukol dito o tungkol dito sa fake birth certificate. At ano yung mga sinasabi nila? Pakinggan ninyo ha. Okay. Let's play it. Sana malakas, ano? Volume please. Okay. Teka lang ha, ano siya eh. Ayan na, go.
Itinuturing na banta sa pambansang seguridad ng National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration ang pagkakaroon ng pekeng birth certificate sa Pilipinas ng daan-daang dayuhan. Balita hatid ni Darlene Cay.
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po.
Sino bang makalilimot sa viral na sagot ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na ang tanungin ng ilang senador tungkol sa ilang detalye ng kanyang pagkatao? Ang sagot na yan, ginagamit na rin daw ng ilang dayuhang nahuhuli ng Bureau of Immigration na may peking birth certificate. Tulad
Narinig niyo mga kababayan, yan din daw wika ang ginagamit na mga alibi, script, mga linya. Kapag nahuli itong mga Chinese nationals nito dyan sa airport, sa kung saan mang entry point ng Pilipinas, yan ang sinasabi nila kapag question sila. Okay? Na di ko maalala yung childhood ano ko. Okay? Tapos, ano yung nandyan? Homeschool ako. Okay? Hindi ako nag-aral sa na formal ano. Tinuruan lang ako, sabi nga ni Alice Guo, si Teacher Rubilin, ano? <laughs> Oh, yan. Homeschool ako, hindi ako nag-aaral sa formal na formal school, ano? Okay? O, tuloy natin. Medyo rewind natin ng konti.
ng dalawang babaeng nahuli ng BI sa NAIA Terminal 3 noong July 10.
Dayuhan. Balita hatid ni Darlene Cay.
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po.
Sino bang makalilimot sa viral na sagot ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na ang tanungin ng ilang senador tungkol sa ilang detalye ng kanyang pagkatao? Ang sagot na yan, ginagamit na rin daw ng ilang dayuhang nahuhuli ng Bureau of Immigration na may peking birth certificate. Tulad ng dalawang babaeng nahuli ng BI sa NAIA Terminal 3 noong July 10.
Yung isa po doon sa mga naaresto natin sa paliparan claimed that she was homeschooled kaya siya walang records or anything ng kanyang childhood. Yung isa naman po, nakalimutan niya kung ano na nangyari sa childhood niya. Ultimo mga kapatid niya, hindi na siya sure kung ano yung mga pangalan.
Sabi ng BI, senyales ito na dinoktor lang ang kanilang mga dokumento. Meron din naman daw foreign nationals na may hawak na peking birth certificate na sanay nang sumagot kaya mas mahirap silang madetect.
Na-review na nila yung mga isasagot nila at saka medyo matagal na nilang ginagamit yung identity na yun.
Mula 2019, nakahuli ang BI ng 14 ng banyagang may peking birth certificates at ibang mahalagang dokumento gaya ng passport.
There are a lot po na parang gusto na lang tumira dito permanently, but I guess they were taking shortcuts in getting their citizenship.
Para sa Bureau of Immigration pati National Bureau of Investigation o NBI, malinaw itong banta sa pambansang seguridad. Matapos madiskubre ng NBI ang 200 dinoktor na birth certificate na inisyu ng Local Civil Registry ng Santa Cruz, Davao del Sur. Karamihan sa mga kumuha ng peking birth certificate ay Chino. Kapag may Philippine birth certificate kasi ang isang foreign national, itinuturing na siyang Pilipino, kaya maaaring mawala na siya sa radar ng BI. Ayon sa Philippine Statistics Authority, local government units yung may hawak o may jurisdiction at namamahala sa mga local civil registry kung saan nag-a-apply para makakuha ng birth certificate. Gayunman, tumutulong na rin daw sila sa investigasyon.
Doon sa mga ginagawa nating fact-finding investigation, nagpupunta pa tayo doon sa mga barangay na kung saan nakadeclare doon sa birth certificate. Kapag na-determine natin na okay, we have the sufficient evidence na makapag-file ng case, then that's the time that we will endorse it to the Office of the Solicitor General for the petition, filing of the petition of cancellation of birth certificate.
Nais ng ilang kongresista na imbestigahan ng Kamara ang insidente. Sabi naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, dapat patibayin pa ang batas kaugnay sa late registration. Darlene Cay, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan mga kababayan, ano? So nakita natin yung modus, no? Yung iisang script. <laughs> Talaga naman, pati ba naman yun, ano? Yung mga fine details na yun, ano? Para makalusot lang itong mga Chinese na to, Chinese nationals na to, including Alice Guo, Guo Hua Ping. Yan ang idadahilan. Tingnan niyo, nakaabot ng Senado yung sagot na yan.
Mga kababayan, yan pala yung, kumbaga parang sa call center, ano? Yan yung standard spiel nila, opening spiel, closing spiel. Na yan, yung parang canned messages, canned spiels ang tawag dyan, no? Yan ang isasagot mo, ika, pagka tinanong ka, inimbestigahan ka, kunwari nakalimutan mo na, pati ika, pati ba naman tindi naman ito, pati ba namang mga kapatid mong buo, eh, nakalimutan mo? O, eh, lusot na lang ika yan. Lusot na lang yan dahil wala naman talaga siyang mga kapatid na Pilipino rito. Kaya hindi siya Pilipino, hindi siya pinanganak dito. Okay? At ang sasabihin, homeschool siya, wala siyang pinag-aralan, o, anything about his or her childhood. Pag tinanong ng BI, wala. Same script as that of Mayor Alice Guo, suspended Mayor Alice Guo. Matindi, no, mga kababayan? Ay, biruin mo, nakapasok dito yan. Okay? At isipin nyo, kailan pumasok yan, anong panahon, anong mga taon? 2018, 2019, or 2016? Sino ba nakaupo na mga makapangyarihang mga government officials pag nung panahon na yan? Nagtatanong lang po kami, bakit nakalusot yan? Di ba dapat at ang ano pa kasi 'di ba ang sabi doon sa report, yung mga LGUs ang nag-i-issue ng mga live certificate, birth certificate, no? Or certificate of live birth. Eh ito nahuli sa Davao del Sur, itong mga 200 Chinese nationals ito na may peke. O anong nasa Davao? <laughs> Bakit? Davao del Sur, Davao. Anong nandyan? Bakit? Ibig sabihin diyan galing yung mga peke. Sila nag-issue yung LGU diyan. Okay? Sila nag-issue nitong mga peke na mga birth certificate na to para makalusot itong mga Chinese nationals na ito, no? Kung ano man ang gusto nilang gawin dyan sa birth certificate na yan for whatever purpose sa kanilang gagamitin yan. Saan nila gagamitin yan. Ano? Napakalaking sampal sa atin yan bilang Pilipino. Ibig sabihin, nabibili yung pagka-Pilipino natin ng ibang dayuhan. Eh, samantalang tayo eh, pagkahaba-haba ng pilang, maghihintay tayo ng ilang oras, ilang araw bago lumabas yung birth certificate na yan. Minsan magkakaaberya pa. Pilipino yan ha? Pilipino. Pero itong mga to, palagay ko, mabilis lang yan. Ako po, lalo na pagka malaki-laki ay bibigay mo. Oh. Talaga ang corruption dito, no? Oh.
Yan. Yan mga kababayan, ang mga valid na tanong natin. Kailan nangyari yan? Anong taon? Sino mga government officials na nakaupo dyan sa mataas sa posisyon? Okay? At bakit Davao? Why dyan galing? Okay? Nakakoncentrate dyan. Okay? Nagtataka lang naman po tayo mga kababayan. No? At ano, no? Same script lang din. Eh, ibig sabihin, may nagturo dyan kung ano dapat isagot. Okay? At nakapasok. Pasok na pasok. No, baka mamaya paggising natin mga kababayan, no? <laughs> Na-invade na tayo ng ano, wag naman sana, no? Na-invade na tayo ng ibang bansa, ng mga Chino. Specifically, diretsahin na natin. Nakakatakot 'yan mga kababayan. Wag naman sana mangyari sa atin 'yan mga kababayan, ano? Alright, hanggang dito na lamang po siguro. Ilang naman ang aking naisabihin at aking sariling opinion mga kababayan. Hanggang dito na lamang po muna ang ating vlog. Patuloy po ninyong suportahan ang ating YouTube channel, Talking Toshi TV. At sa ating Facebook page, i-follow po ninyo at i-like, Talking Toshi TV rin po. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. At ingatan nawa tayo ng Panginoon sa ating mga paggawa. Maraming salamat po. Bye-bye!